So yun mga kaisan, magandang magandang araw po muli mga kaisan. Nandito na naman po ang inyong kaisan. At yun nga, yung binibidyo natin doon sa renovation sa swimming pool ay ibibidyo natin ngayong araw, ano. Bali Biyernes po ngayon. So kahapon na hindi natin na video dahil busy po tayo at ginabi na tayo ng pag-uwi, kaya hindi na natin na video. At gabi na nga po doon, hindi po makita. So yun, tara samahan nyo ako muli sa ating pag-update dito sa swimming pool. Kung ano yung nagawa nila kahapon Huwebes. So bali ito nga po mga kainsan, itong bintana ay natibag na po nila, no? Ayan. Okay na po yan. At tatanggalin na lang po yung pinaka frame, ha? Dahil baka bukas matapos na po lahat yan. Kung napapansin nyo, wala na naman yung makina, no? Yung pandrill. So hindi nga po ginamit yan kahapon dahil everyday po kasi yun. Kahit na hindi magtrabaho yung Pakistan, pag nandito yung makina, kasi po inuupahan yun o nagre-rent lang po sila. Kaya hindi pwedeng hindi gagana yon. So tara, update tayo rito sa loob mga kainsan. Tingnan natin. Ayan, wala pa rin pong pagbabago rito. So ito nga dito nga ay malinis na, ano. At bukas, yan, sisirain po siguro bukas yan. Update natin bukas yan. So ito, yung pinaka-kwarto nga rito, ayan, open na po siya ngayon. Natibag na po lahat ito. Ayan, okay na po yan. So open na po ito. Tapos bukas, baka i-drill na lang ito bukas mga kainsan yan. Hindi pa tapos kasi yan eh. Kaya, kamukha nito level nito. Tsaka yun, dapat ganun na level niya. So ayan, update nga tayo mga kainsan. At medyo malapit-lapit na rin yan. Dahil pati ito, siguro ito, pati ito, gigibayin din to. I-drill din po yan mga kainsan. Ayan. Makalat nga po sila dahil hindi pa tapos. So ayan nga po mga kainsan. Pati po yan, i-drill din po yan. So dito nga ay tapos na rin. Ayan doon. Tsaka yun. Nabagbag na nga po nila rito. Ayan. Natanggal na rin po yung mga bakal dito. Ayan ito, nabaluktot na. So okay na rito mga kainsan, ano. So ayan nga. At naghakot na nga sana sila ng lupa, pero wala pa kasi daw semento tsaka ibang bakal.
So although baka meron doon, hindi pa naman kailangan siguro. So ito nga, gigibahin pa to. Kasi ito okay na tong level na to. Ito lang ang problema. Hindi na lang malaman kung anong gagawin dito. Hindi pa. Baka gigibain pa to eh. Yung Pyrax na to baka gigibain. So ayan, wala pang balita rito. Hindi pa ayos to. Ayun mga kainsan, na-update ko na nga kayo dito ano, sa renovation ng swimming pool. So hanggang sa muli mga kainsan. Ingat and God bless po. So bye bye po muna. Cheese.